Hi guys, ang dami ko palang pasalubong galing sa London. Bigay sa akin ng lolo ko. Ayan, tsaka lola ko. Ayan, pinadalahan nila ako, pinadala <laughs> ng Fila, paborito ko yan. Ayan. Mga ganyan guys. Happy ako kasi binilhan nila ako ng maraming damit. Ayan. Sobrang saya ko guys. Grabe. Ayan. Sobrang saya ko. Ayan. Ayan. Eh, alam nila kung saan ako masaya. <laughs> So, ayan. Ang dami kong pa, ano, Fila. Ayan. Ito. Ayan, guys. Tapos, ito. Ayan. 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 Ang dami binili sa akin ng lolo at lolo ko. Ayan. Sobrang happy ako guys kasi syempre hindi ko to kayang bilihin kung hindi dahil sa kanila. Ayan. Mahal na mahal ako nila lola at lolo ko. Ayan. Kaya napaka-bless ko. Kasi nagkaroon ako ng lolo at lola na mababait na tao. Ayan. Ayan. Tsaka meron ako ditong bag na hash. Uh, hash puppies. Ayan. So, very happy ako. Bago yan, guys. Ayan. Ang swerte ko kasi nagkaroon ako ng lola at lolong tulad nila. Alam nyo guys, yung tela kasi ng mga London, magaganda. As in, super ganda ng tela nito. Eto, manipis lang. Eto, makakapal na to. Pero, alam ng lolo ko kasi at lola ko na mahilig ako manamit ng ma ganito. Ayan. Alam nila na sobrang hilig kong manamit ng merong ma mahaba ang ano. Ayan. So, anyway guys, super happy ako. Pinakita lang ko lang sa inyo. Ayan. Long sleeves. Super happy. Pero alam na alam nila na ganito, ito yung pinaka-paborito ko. Fila. So anyway guys, thank you and God bless. And bye. Ito yun, yung ano. So bye bye guys and God bless.